Pinabulaanan ni Tuguegarao City Mayor Maila Ting-Que ang paratang na ini-sponsoran umano nila ang mga Chinese students sa kanilang lungsod. Sa programang dos por dos, sinabi ng alkalde na pinopolitika lamang anya ang issue dahil hindi sila kaalyado ng kongresistang nagpasa ng resolusyon para imbestigahan ang umano'y influx ng mga Chinese students sa probinsya.
Ang amin pong pondo ay para po sa Tuguegaraweños.
Mm.
In fact, we cannot give funding to other places, no?
Mhm.
Kinakailangan may mga barangay certificate ka na taga Tuguegarao ka.
<clears throat> Tama, oo.
So I hope that clarifies that issue about the sponsorship.
Mm.
Bakit po niya inilagay yun kaagad sa reso? Doon po natin makikita na pinolitika po ito. Dahil pinangalanan kami. Kung mag-iimbestiga ka sa higher educational institutions, bakit mo pa idadamay ang local government unit na hindi mo kasi kaalyado?
Mhm.
In fact, yung kanyang uh, attorney, sinasabi pa sa radyo na huwag kang mag-alala, Mayor Maila, magka, patatawag ka rin sa Kongreso.
Mm.
Ang nangyayari ho, Katunying, Ka Jerry, parang uh, sige, lahat na ng hindi niya kasundo, tinatakot niya na ipatatawag ka namin sa Kongreso.
Mababatid na si Cagayan third District Representative Joseph Lara ang naghain ng nasabing resolusyon noong March twenty dahil may nakaambang bantaan niya sa national security ng bansa ang pagdami ng mga estudyanteng Chinese sa Cagayan. Ang sagot naman ng alkalde,
So itong politiko na po na ito, pasensya na ho. Uh, nagsasabi lamang po tayo ng katotohanan, ano?
Oo.
Uh, nagawa ng resolusyon na sumasakay doon sa West Philippine Sea, irregardless, no? Irregardless kung ito ay makakapagdala ng additional tension sa national at foreign policy, no?
Mm.
Idinrag niya po ang politika ng Cagayan papuntang national, idinamay po sa West Philippine Sea, mali-mali pang impormasyon para mapansin.
Opo.
una nang nilinaw ng Immigration at C H E D na higit apat na raan lamang ang mga mag-aaral na dayuhan sa nasabing probinsya. Kaugnay nito, tinawag namang propaganda war ni Cagayan Governor Manuel Mamba ang paratang na may diploma for sale sa mga unibersidad sa kanilang probinsya. Ayon kay Mamba, dapat munang suriin ang ulat kung totoong nakakuha ng degree sa kolehiyo kapalit ng bayad. Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulias. Sama-sama tayo, Pilipino.